Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Pinag-aaral ng Department of Trade and Industry, DTI, kung posibleng tanggalin ang price cap sa bigas sa loob ng 2 hanggang 3 linggo. Ngayong weekend naman, sisimulan ng pamamahagi ng ayuda sa mga nagtitinda ng bigas. May unang balita si Maki Pulido.
95% daw ang compliance rate ng mga retailer sa price ceiling na ipinatutupad ng gobyerno para sa bigas, ayon sa Department of Agriculture. Sa ulat ni Alan Gatus ng Super Radyo DZBB, araw-araw na nag-iikot ang DA kasama ang mga tag-NFA para suriin ang ibinibentang bigas. Ang tindahang ito sa Muntinlupa sumusunod naman sa price ceiling, pero tahasan nilang sinasabi sa mga mamimili, lugi sila sa 45 pesos na benta nila sa well-milled na bigas. Dahil ang puhunan, 48 pesos kada kilo, kaya isang kilo lang ang pwedeng bilhin kada customer.
Sa puhunan po, kung ibebenta po sa puhunan, kailangan po maibenta namin at least 50. Masakit po sa amin ang benta ng palugi. Eh di parang loss na lang namin po yun.
Sa tindahan namang ito, may ibinibentang 39 pesos kada kilo.
Balik puhunan lang po, ibabawi na lang po sa ibang bigas.
Ayon sa DTI, titingnan ng gobyerno sa loob ng 2 hanggang 3 linggo kung pwedeng tanggalin na ang price ceiling. Ngayong weekend, posibleng magsimula ang payout ng hanggang 15,000 pisong ayuda para sa mga rice retailer, pero hindi lahat mabibigyan sa isang bagsak. Depende pa raw sa listahan ng mga retailer association at kung sino ang verified. Makatatanggap basta verified sa listahan ng mga asosasyon at rehistrado sa LGU. Wala na raw kailangang resibo o proof of purchase.
Kasi pag nag-compute ka, imagine mo you're talking about more than 50,000 retailers. Tapos hihingi ka ng mga resibo kung magkano mo nila nabili.
Sa datos ng US Department of Agriculture, pang-anim ang Pilipinas sa mga bansang pinakamalakas ang konsumo ng bigas. Tayo rin daw ang pinakamalakas mag-import sa buong Southeast Asia at pangalawang pinakamalakas mag-import sa buong mundo. India ang pinakamaraming ine-export na bigas sa buong mundo na kahit daw pagsama-samahin ng bigas na ine-export ng sumunod na tatlong pinakamalaking exporter, hindi nito matutumbasan ang ine-export ng India. At ang export ban ay pinatutupad ng India sa isang klase ng bigas simula noong Hulyo, isa sa mga dahilan kaya nagpatupad ng price ceiling sa bigas dito sa Pilipinas. Ang usapin ng bigas umabot na rin sa ASEAN Summit. Pangako ng Vietnam sa pakikipag-usap kay Pangulong Bongbong Marcos, magbebenta sila sa mababang presyo. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, halos 85% ng inimport nating bigas noong 2021 galing Vietnam.
We look forward to having a stable framework of cooperation on rice trade for a long period of at least 5 years.
Agrikultura rin ang isa sa tinalakay ng Pangulo sa bagong upong Prime Minister ng Cambodia kung saan nag-angkat ang Pilipinas ng 2,500 na tonelada ng bigas nitong Mayo.
In the face of what we are anticipating in terms of the El Nino and the drought that it brings, we hope that we can find an agreement.
Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa GMA Integrated News.
Dako na ng CCTV ng Barangay Punturin sa Valenzuela ang mga nangyari. Bagong away kalsada noong August 19. Makita ang SUV na mabilis ang takbo pero napatigil dahil may nakaharang na truck. Hindi ito nakadaan sa kabilang lane dahil may paparating naman na taxi. Hindi nakita sa video pero nagkagitgitan daw ang SUV at taxi. At yan ang tinuturong ugat ng away.
Kinausap naman ni taxi driver yung sa Fortuner, eh nag-ano agad siya, nagalit at minura. Tapos pumunta ng sasakyan, bumalik, saka kinuha yung baril.
Apat na tracker teams ang binuo ng Valenzuela Police para matunton ang lalaking nagkasa ng baril sa nahuli kam na road rage. Nanawagan din ng Valenzuela LGU sa publiko na mag-report kung may alam sila sa insidente.
Binawi na ng Land Transportation Office ang lisensya ni Wilfredo Gonzales, ang nadismiss na pulis na nagkasa ng baril sa isang viral road rage sa Quezon City. Batay sa resolusyon ng LTO noong September 5, nakitaan nila ng maraming violation si Gonzales, kabilang ang paglabag sa Land Transportation and Traffic Code. May parusa itong pagbawi ng lisensya ng 2 taon. Wala pang pahayag si Gonzales tungkol dito. Noong August 28, binigyan siya ng pagkakataong magpaliwanag tungkol sa away nila ng siklista pero hindi siya sumipot sa pagdinig.
Samantala, back on duty na sina The Voice Generations coaches Julie Anne San Jose at Stell ng SB19 pagkatapos ng kani-kanilang shows abroad. Nakabalik na si Julie Anne matapos makisaya sa mga Pinoy sa Canada para sa Pista ng Bayan celebration itong August. Si Stell naman ay sa iba pang members ng SB19 naging busy sa Pagtatag World Tour.
Focus na ngayon si Julie Anne at Stell sa blind audition sa The Voice Generations. Kita nga ang pagiging competitive at makulit ng apat na coaches kasama sina Chito Miranda at Billy Crawford. Asahan na raw ang more asaran moments at strategies ng coaches para makuha ang loob ng mga contestant.
Pinasisibak sa serbisyo ang 8 pulis-Navotas na sangkot sa pagbaril sa 17 anyos na si Jemboy Baltasar na napagkamalang suspect. Ayon sa PNP Internal Affairs Service, kasama rin ang 6 na pulis na umaming nagpaputok sila ng baril.
Una na silang sinampahan ng reckless imprudence resulting in homicide. Pinaalis din sa serbisyo ang dalawang ground commander dahil sa umano'y kapabayaan na nagresulta sa pagkamatay ni Baltasar.
Hinuhuli ng mga tauhan ng IACT ang mga kolorum, ang mga pribadong sasakyan na namamasada. Live mula sa Macapagal Boulevard, may unang balita si Darlene Cay. Darlene?
Susan, nagpapatuloy pa rin yung operasyon na ginagawa ng mga tauhan ng IACT dito sa kahabaan ng Macapagal Boulevard sa Parañaque City. Ang hinuhuli nila ay yung mga kolorum na mga sasakyan o private vehicle na namamasada. Isang AUV na may 8 sakay ang nahuli. Depensa ng driver, sa iisang subdivision daw sila nakatira kaya nakaugalian na nila na mag-carpooling. Kusang loob lang daw na nag-aabot ang mga pasahero ng share nila sa gas. Pero bawal pa rin daw yan ayon sa batas trapiko, sabi ng mga tauhan ng IACT. Ayon sa mga otoridad, inaksyonan nila ang sumbong ng ilang mga kababayan natin na may mga kolorum na sasakyan na nag-ooperate dito sa Parañaque. Karaniwan daw sila na nagmumula sa Cavite papunta sa PITX, Pasay at Maynila. 200,000 piso ang multa at i-impound pa yung sasakyan nang hindi bababa sa 3 buwan. Hinuli rin ang isang bus dahil overloading. 37 ang nakatayo pero dapat ay 15 lang. Tiniketa naman ang driver. Paliwanag naman ng IACT, nagpapatupad lang sila ng batas na para rin daw sa kaligtasan ng mga pasahero. Susan, tuloy-tuloy lang ang operasyon ng IACT dito sa Parañaque at sa iba pang bahagi ng Metro Manila ngayong araw. Bukod sa mga kolorum na mga sasakyan, pati na yung mga overloaded, i-operate din nila at huhulihin nilang lumalabag sa iba pang batas trapiko. Sa ngayon, yan ang unang balita dito sa Parañaque City. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Pinuna ng eksperto ang 10 minuto lang na recess o break ng ilang elementary students. Makakasama raw ito sa mga bata dahil hindi sila nabibigyan ng sapat na pahinga sa pagitan ng mga subject. At yan ang unang balita ni Katrina Son.
Hatid sundo ni Susan Mendoza Quintos ang anak na grade 5 sa public school. At para masiguro na maayos ding makakakain, siya ang naghahanda ng baon ng anak. Ikinagulat daw niya nang sabihin ng anak na 10 minutes na lang ang kanilang recess.
Sabi ko sa anak ko, ito na lang ang bauna mo, yung maliit na lang, pero dapat kanin at saka ulam pa rin. So, i-ensure mo na dapat maubos ang kanin at saka yung ulam mo.
Ang teknik naman ng grade 3 parent na si Lizelle Oralio, tiyaking nakakain na ng maayos ang anak bago pumasok. Snacks at pantawid gutom na lang ang baon para sa 10 to 15 minutes na recess.
Sa ang importante, nakapag-lunch na sila bago pumasok. Pag uwi po niya, kakain yan, sigurado yan. <laughs>
Paliwanag ng isang grade 5 teacher, dalawang klase kasi ang nagsasalitan sa isang classroom, 6 a.m. to 12 noon at 12 noon to 6 p.m.
Kaya kailangan nilang i-compress ang schedule at paikliin ang recess.
Pinagkakasya po namin <laughs> yung 10 minutes para makapag-recess po sila.
At para magkasya ang 10 minutes, hindi na raw pumipila ang mga estudyante sa kantin. May kumukuha na roon ng kakainin ng mga estudyante at dinadala na sa classroom bago mag-recess. Karamihan din daw may baon na. Pinapayagan rin naman daw ng mga guro na tapusin ng mga estudyante ang kanilang pagkain.
I think, ma'am, sapat naman po sa mga bata namin since binibigyan po namin sila ng extra time po if ever na hindi po nila matapos yung recess nila.
Ang 10 to 15 minutes na recess para lang din sa grade 3 students pataas. Ang grade 1 at 2, 20 minutes ang recess. Paliwanag naman ng isang eksperto, hindi lang oras ng pagkain ang recess para sa mga estudyante.
That recess kasi is not only for eating time, no, or break time. It's also a break for your mind, no? And also to socialize to other classmates na meron ka, di ba? During the time na nasa klase ka, di ba, you focus on lessons. That break will also be a mind break.
Kapag napapahinga ang utak mula sa pag-aaral, mas nakakapaghanda ang mga estudyante sa mga susunod na aralin. Kung mabilis daw ang recess, imbes na marelax sa mga bata ay mas masistress pa sila. Mas makakabuti pa rin daw ang may 20 to 30 minutes na recess. Ito ang unang balita. Katrina Son, para sa GMA Integrated News.
Bago ang Ultra Electronic Magnetic Finale mamaya, may pasilip ang Voltes 5 Legacy sa ilang bloopers nila sa series. Masaya to.
Wala pang planeta ang nakatatalo sa makapangyarihang imperyo ng Busan. Ay, dumikit.
<laughs> Seryoso ba si Prinsipe Zardoz na sakupin ang planet Earth? Funny naman in real life ang gumaganap na si Martin Del Rosario. Ilan lang yan sa bloopers ay pinakita ng series kagabi.
Si Octo One voiced by Kapuso comedy genius Michael V ang kumanta ng closing song. Bukod sa funny scenes nila, ipinasilip din ng groupies ng production staff. Mga Kapuso, maki Let's Volt In na sa finale ng Voltes 5 Legacy mamaya sa GMA Telebabad pagkatapos ng 24 oras.
Kahit 30 years na daw sa showbiz, naku, never daw nawala ang passion ni Jean Garcia, idol, sa pag-arte. Ang batikang aktres Gina G na napagsampalan acting kasama si Boy Abunda.
Aray ko po.
Naawa ako sa'yo. Awang-awa ako sa'yo.
You're nothing but a second rate, trying hard mock bride.
Yun ang nagmamaldita eh, actually. Boy Abunda.
Ah, ayan, sampal.
Ah, walang actual.
Patikim daw yan ni Jean sa mga abangang eksena sa TV adaptation ng iconic 90s film na Maging Sino Ka Man. Nasa Lunes na ang premiere. Proud at honored daw si Jean na mapasama sa bagong Kapuso serye.
Reunion project din ito ni Jean at Barbie Forteza. Tulad sa Afternoon Prime series na The Half Sister, gaganap si Jean bilang nanay ng Kapuso Primetime Princess.
Oh.
Oh, may bigating chika pa si Jean. Kahit pa sa Lunes ang simula ng Kapuso Special Limited Series, ramdam daw niya na magkakaroon ito ng extended run.
We all wish for that.
Oh, yes. Congrats, Miss Jean!
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.